Hello mga guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Panibagong vlog ulit tayo ngayon. At panibagong explore tayo. Dito po tayo sa may Montalban, Rizal, kung saan papasyal po tayo sa may water park and garden resort dito sa may matatagpuan po natin sa may San Jose, Montalban. So samahan nyo kami mga guys ha. Tayo po mag-swimming po rito at saka mag-explore po. I-share ko lang po sa inyo yung mga happenings dito. So let's go na po mga guys. Ito nga pala yung bayaw ko mga guys oh. Ito po yung nag-imbita sa amin dito nga mapupunta kami rito sa may Montalban kasama po yung pamilya ko. Kaya pagkakataon po natin dito habang di pa kami mabalik sa Saudi po. Samantalahin natin dito, mag-enjoy muna tayo rito sa Maynila. Ganda pala rito mga guys oh. Ang lamig pa ng panahon dito. Kaya tamang-tama talaga dito sa mga pamilya. Kung gusto nyo po mag-swimming dito, punta lang po kayo sa may Montalban dito mga guys, sa may San Jose. Makikita nyo po dito mga guys, ito yung mga presyo po dito sa video ko. Check nyo na lang po yung mga entrance niya, kung magkano po. Marami po kayo pagpipilian dito mga guys, mga swimming pool dito kung saan gusto nyo. Napakalawak pala dito yung water park na to, dito sa may San Jose Montalban. Malapit na lang po dito mga guys, basta galing po kayo ng ano, may San Mateo, then malapit sa may Puregold lang. Dito makita mo na agad dito sa may tabi ng kalsada. Kasama na rin po sa address ko mga guys yung pinaka price niya nung sa may ano, nakapost din po sa video ko. Yung presyo po, pag magkano po yung entrance.
Yan na po yung mga kasama namin guys. Ito yung cottage po namin.
Kaway-kaway kayo.
Medyo gutom na rin po kami.
Sikat na kayo sa YouTube channel na kayo.
Completed ito mga guys. So, gusto nyo mag-ihaw ng mga baboy or isda. Marami, mayroon din dito. Kailan bawal po yung alak dito. Kailan medyo tago lang.
Ito, marami pang tubig pa rito. Sa oras po ng 1 p.m. Marami pang bakante talaga ito ay
Ito po tayo sa boundary po ng Montalban sa San Mateo. Sa may water park dito sa may bago ka pupunta pa ng Montalban, mag U-turn ka muna. Ito mga guys, ang ganda oh. Napakatahimik pala rito. Yan po yung mga swimming pool.
Asawa siya. Hoy, asawa siya. Siya.
Wala mga guys, so medyo hilo na si Papa.
Yang.
So hanggang dito lang yung video ko mga guys ha. Maraming salamat sa panonood. Yan na po yung sinishare ko po sa inyo. Dito po sa may Montalban, San Jose. Sa may water park. So maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Bye for now. God bless po.